Hello mga boss, good morning. At uh, welcome ulit sa my channel ko. And then meron tayo na naman gagawin H, uh, isang sasakyan ng H one hundred. So papalit tayo ng timing belt. So kung nakikita nyo yung mga langis na. So papalitan natin yan hanggang dun sa crankcase, papalitan natin, lilinisin. Yan mga boss, i-update ko kayo maya maya. Hello mga boss, ito na, na buksan ko na yung cover ng timing belt. So ayan, kitang-kita na mga yung langis. So ayan,
Ilawan mo to.
dun sa, ayan, sige. Ayan. Ayan, kita na. Ayan. Hanggang dito sa baba mga boss, uh, yan, tagas ng langis. So ang lakas yan. So papalit tayo ng timing belt dalawa. Then isang set na oil seal mga boss. Yung kasama na chain seal nito. Siyempre bago natin tanggalin ng timing belt, so tatiming muna natin mga boss. Ito lang. O sige. So ayan, ikot pa natin kasi malayo pa. Ay nung gu-, ito. So ito yung pinaka timing niya. Malayo pa. So mga apat na ikot pa to mga boss. So titingnan natin. So malayo pa, konti pa. Pasensya na kayo mga boss, ako lang humahawak ng camera. So ayan, atras natin konti. Yan. Okay na mga boss. So dito, Yan, okay na. Timing na rin. Ito. So, ayan mga boss. Okay na rin. Timing na. So, ayan. Tatanggalin natin yung timing belt mga boss. So, ayan na ba mga boss, at natanggal na yung timing belt. So, ayan. Kitang-kita naman yung pinaka langis niya. Tumutulo dyan. So, ayan. Papalitan natin yung oil seal. So, bago natin tanggalin yung oil seal, linisan muna natin mga boss. Ayan, update ko kayo ulit. So, ayan mga boss, natanggal ko na yung pinaka oil seal niya. So, ito na yan. Ito. So, apat na oil seal ang papalitan. So, ito yung bago na ikakabit natin. Malaki, at maliit na timing belt na original talaga. Mitsubishi talaga, pang L three. Pwede rin ito pang L three, ganun. Yan. So, kakabit muna ito mga boss. So, ito na, nakabit ko na yung mga sunset na oil seal sa camshaft, then sa balancer. Dalawa yan. So, ayan, nakabit na din sa crankshaft. So, ayan na mga boss, na pinas forward ko na, nakabit ko na yung timing belt na malaki sa camshaft, pero ito sa crankshaft, and then yung balancer. So, ayan, naka-timing na rin yan. So, kakabit ko na lang yung mga, yan, mga timing cover niya mga boss. So, ayan, uh, nakumpleto ko na yung timing cover niya, and then na-fix ko na yung mga ten millimeter na ten millimeter na G's, and kakabit ko na lang yung crankshaft pulley din, yung mga belt niya sa labas. So, ayan na mga boss, at nakumpleto na. Ayan, nakabit na natin yung mga belt sa panlabas, and then timing belt na kumpleto na rin. So, yung clutch pan niya nakabit na, kumpleto na. So, start na lang to mga boss. So, ayan mga boss, start na siya. Ayan. Okay na, okay na yan. Goods na goods na mga boss. So, ito yung driver seat. So, ayan mga boss, i-start na para tingnan natin kung may tagas pa. Siyempre, napalitan na rin ng stud bolt sa harapan ng gulong. And then brake shoes sa likod, napalitan na rin. Yan. So, start na lang para tingnan ko kung may tagas pa.
So, ayan mga boss. Okay na okay na yan. Huwag niyo lang kalimutan mga boss, follow, like, and share, and subscribe po. Maraming salamat. Ayan si boss.